Alright mga kachismoso chismosa, this is Sora the Chismoso for today's video. Ya, pag-uusapan natin ang isa sa pinaka hinahangaan na public servant ng Pilipinas. Sino to? Walang iba kundi si Mayor Vico Sotto ng Pasig City. So, bakit nga ba siya sobrang mahal ng mga PASIGEÑO? Ano? So, ano bang meron, no, sa estilo ng pamumuno niya? So, yan ang ating pag-uusapan ngayon kung bakit uh, matunog na matunog ang pangalan ni Mayor Vico. Ano, at, at kahit ano pang pambabatikos sa kanya ng mga kalaban niya, eh hindi siya natitinag at nagpo-focus lang siya sa kanyang project at sa kanyang layunin na mas lalong mapaganda ang lungsod ng Pasig. Alright, so without further ado, intro muna tayo. Let's go!
Kahit na marami kamalasan ang abuti, kunin ang mobile phone. Makinig ka lang ng music and shake it, shake it, shake, shake, shake it. Let's go!
So, ayun na nga, no? So, bigyan natin ng konting background, ano, based sa ating uh, source. So, ito siya, si uh, Victor Maria, ano, or di ko alam kung anong tamang term dito kasi M A lang siya, no? Uh, Victor Maria Regis Nubla Sotto, ano, o mas kilala natin bilang Vico Sotto, ay pinanganak noong June seventeenth, uh, nineteen eighty-nine. Anak siya ni na uh, Vic Sotto at Connie Reyes. Ano? Pero kahit kilala ang mga magulang niya sa showbiz, pinili ni Vico ang landas ng public service. So sabi nga sa mga interview, no, bata pa lang talaga si Vico Sotto is uh, ang puso niya isa sa politics na talaga, na gusto niyang maglingkod, ano, sa sa kapwa niya Pilipino. Do sa history kasi, no, ng kanyang uh, genes, no, may may mga kamag-anak talaga siya ever since eh, na, nasa politika. So, so nasa dugo talaga ni Vico Sotto ang isang uh, tao na gustong uh, tumulong, no, sa sa mga kapwa natin at is, uh, kumbaga eh, nasa politiko. Ano? Nag-aral siya ng uh, political science sa Ateneo de Manila University at kumuha rin ng master's degree in public management sa Ateneo School of Government. 'Di ba? Ang ganda ng ano niya, ng background. So talagang handang-handa siya sa buhay politika. Hindi lang dahil sa pangalan, kundi dahil sa puso at utak, no? So si Vico is napakabata pa talaga niya, pero iba na talaga yung ano niya, yung goal niya, yung gusto niyang mangyari sa lugar niya, ano? And then uh, nagsimula si Vico bilang city councilor ng Pasig.
no? Noong two thousand sixteen, nung una niyang uh, pagpasok sa politika. Doon pa lang, marami na siyang uh, ipinakitang uh, pagbabago. Isa sa mga pinakaunang ordinansa, no, ordinansa na ipinasa niya ay ang Pasig uh, Transparency Mechanism Ordinance. So isa to sa ano uh, magandang ginawa niya kasi nga alam niyo naman yung mga dating namumuno sa Pasig, alam niyo na, ayokong mag-comment, kailangan neutral-neutral lang tayo para siguraduhin na may access ang mga tao sa impormasyon, no, ng pamamahala or pamahalaan or tra- transparency, no? Ayan. So pero ang tunay na big move niya ay noong tumakbo siya bilang mayor ng Pasig noong two thousand nineteen. Natalo niya ang matagal nang nakaupo. And from there, uh, nagbukas ang bagong yugto ng governance ng lungsod. Lungsod ng Pasig. Actually ako, uh, nadatnan ko rin yung ano yung dating ano eh, Pasig. Eh. Medyo pangit ka dati sa Pasig, tapos makalat, magulo sa daan. Pero ngayon kasi talagang na-organize talaga ni Vico. Ang laki na rin talaga ng pinagbago. And take note sa susunod na vlog natin, uh, pag-uusapan naman natin yung pinapatayo niyang ano, City Hall. Napakagandang City Hall, no, ng uh, Pasig City. And take note, no, isa ang Pasig sa pinaka maunlad na bayan. So, ito ang tanong ng bayan. Bakit siya gustong-gusto ng mga taga-Pasig? Well, here are just a few reasons. So, number one, matino at malinis na pamahalaan. Kilala si Mayor Vico sa kampanya kontra korupsyon. Totoo yan. Walang palakasan, walang uh, padrino system. Trabaho lang. Totoo yan, no? Marami kasi sa mga politika eh, pag hindi ka malakas, hindi ka mapagbibigyan. Tapos sa iba naman, pag wala kang padrino, hindi ka talaga pagbibigyan. So kay uh, Vico Sotto, talagang andun siya, kahit nakalaban niya eh, uh, andun talaga siya sa patas na pagbibigay ng ano ng serbisyo. Ano, kahit na hindi niya kapanalig sa kanyang uh, grupo, so patas pa rin. So wala siyang pinipili at sinisino. Ano? Number two, modernong serbisyo, no? Under his leadership, nagkaroon ng digital solution sa City Hall services. Libreng sakay sa mga uh, e-trike at buses at uh, mabilisang pagresponde sa mga sakuna. Totoo yan. As in, uh, ang ganda-ganda talaga ngayon ng ano, Pasig. Nainggit nga ako sa mga taga-Pasig eh. Kasi ako guys, hindi naman talaga ako taga totaling taga-Pasig, pero madalas akong napapadpad doon at nakita ko rin talaga yung pagbabago, yung malaking pagbabago ng Pasig. And number three, youth-oriented at inclusive. Bata pa si Mayor Vico, pero malawak na ang pananaw. Bukas siya sa mga suggestion at pinapakinggan niya ang boses ng kabataan, L G B T, senior citizens at lahat pa, no? Marami pang iba. Number four naman, yun nga, transparent at accessible. Madalas siyang mag-update sa social media, hindi para magpasikat, Kundi para magpaliwanag. Alam ng mga tao kung saan napupunta ang pondo ng kanilang bayan. Ayan. So, isa yan sa magandang ginagawa ni Vico. Kung uh, pwede nyo pong isubscribe sa YouTube or Facebook uh, page niya, yung kanyang uh, mga social media account para ma-update din kayo. As in, ah, napakaganda ako, napapanood ko rin yung ano ni Mayor Vico. And panglima, uh, may political will. Hindi siya takot bumangga sa sistema kung alam niyang uh, kung alam niyang para ito sa ikabubuti ng mas nakakarami. Yun nga, napaka-fair talaga kasi ni Mayor Vico. Ano? So ito naman yung number four na pag-uusapan, legacy at inspirasyon, no? So ngayon, uh, ilang taon na siya sa serbisyo, no, bilang mayor. Marami na siyang naiwan na legasiya, pero ang pinakaimportante, pag-asa. Ano, maraming Pilipino ang naniniwala, no, na may pag-asa pa ang gobyerno basta may mga leader na tulad niya. Matino, mahusay, at may tunay na malasakit. Ano? So, totoo yan eh. Kaya nga nagbiro si uh, uh, Bossing Vic Sotto, yung tatay niya, no? So, sabi niya eh, parang ang susunod na presidente ng Pilipinas, hindi malabong mangyari yon, ano? So, syempre, kung talaga magtutuloy-tuloy talaga yung ganitong ginagawa at at had, ad, uh, ano ba tawag ito? At yung adhikain ni Mayor Vico Sotto, malamang sa malamang, isa siya sa pwedeng maging uh, susunod na presidente ng Pilipinas. So, kaya nga, uh, kung taga-Pasig ka, saludo kami sa inyo dahil uh, sa pagpili ng maayos na leader. No? Buong bayan ang nakikinabang sa inspirasyon. At kung taga ibang lugar ka naman, baka next election, panahon na para hanapin ang Vico ng iyong lungsod. Kaya guys, ngayon darating na halalan, siguraduhin natin na tama at sigurado, ano, at maayos ang ating uh, iboboto ngayong halalan na ito. So, maraming salamat sa mga kachismoso-chismosa natin. Again, this is uh, Zorro the Chismoso. Alright, thank you. Don't forget to subscribe and to share nyo na rin itong video na to. Thank you. Bye. Next news.